Ano naman ang kasunod ng Hep Hep?
Huli!
Aguinaldos!
Hooray!
<laughs> Nakarinig kasi ng hep hep. Hooray! <laughs> Nakalimutan niya nasa game show siya.
Ba't hindi pa siya gumana?
Basta sumagot. Yorme, nagrereklamo.
Di yung customer namin.
Si Mami Diana.
Hindi, hindi, joke, joke lang, joke. Totoo naman yun eh. Masama magsinungaling, totoo yun.
Ay, nako, ayan.
Gaspar, Baltasar. Ala, nalimutan ko yung isa.
Gomez.
Si Gomez.
Oh.
Eh, eh, si Bunso!
Bakit nalito si Gomburza sa panganganak ni Jesus?
Ta, si Bunso kasi. Darna! Ganun si Vilma Santos.
<laughs>
Yun ang unang
Ah,
Ganun ba si Vilma to, ha?
Captain Barbell yun eh.
Baka ka na nun. Captain Barbell.
Captain Barbell.
Ah, si Captain Barbell pala yun!
Oo, Captain Barbell yun.
What's up, Philippines? Pahinga muna sa stress at tumambay muna at makitawa dito lang sa game show na tanungan lang, walang seryosohan. At ito ang Ang Tanong!
Ang tanong.
Oh, wow! Sumabay yung mga guests natin sa title. Yes, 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 yes!
Practice pa lang ba to?
Doble sa saya, doble sa good vibes kasama ang mga palasagot na anak at palamurang <laughs> mga magulang.
Ang galing.
Simulan na natin sa mother and son duo na bida sa astig at kulit, mommy na action star, anak na prank star. Kaya pagdating sa tawanan, sila ang superstar. Give it up for Mommy Diana and Aldrin ang Team Opilac.
Yay!
Hello, hello po, Mami.
Ano ba yun? Hello po.
Maraming salamat po sa pagpunta niyo ngayong araw. Napansin ko, ang daming tattoo ni Mami. Parang gangster. <laughs> Gaano katagal na yung tattoo niyo?
fifty years old ako nung nagsimula ako. Hanggang likod.
Ah.
Oh, dami.
Likod?
Hanggang paa, hanggang binti.
Hanggang pa? Bakit po kayo nagpatattoo nung fifty?
Trip ko lang.
Ah. Ano po reaksyon ng anak ninyo nung nagpatattoo kayo nung fifty?
Wala naman, nanay ako, wala siya magagawa.
Bakit ganyan-ganyan sumagot ang mga nanay? Nung ganyan din si Mami Pinty sa amin.
Hindi ko rin po alam.
Ikaw, ano reaksyon mo nung nagpatattoo nanay mo ng
Wala rin po akong magagawa kasi kahit magalit po ako, mas mauna po siyang magagalit.
<laughs> Pero kamusta po si Aldrin bilang anak?
Ay, napakabait.
Ah, hindi kayo binigyan ng sakit ng ulo?
Hindi. Ako nagbibigay ng sakit ng ulo sa kanya.
Saan niyo pinaglihi si Aldrin?
Sa sama ng loob sa tatay niya.
Ayun, ta.
Oy, ilang taon na kayo magkasama ni Mister?
thirty-two years.
Wow, thirty-two years. Ano ang secret sa thirty-two years na pagsasama, Mami Diana?
Bugbugan.
Ah, <laughs> bugbugan ng pagmamahalan?
Oo, oh, bugbugan.
Bugbugan ng pagmamahalan. Nung nagpatato kayo, nagpaalam kayo sa asawa niyo?
Hindi. Pinatatuan ko pa nga siya para parehas kami.
Pinatatuan niyo pangalan niyo sa kanya?
Meron.
Ah.
Pag hindi, totrompalin ko yung mukha niya.
Eh, siya po, pinatato niyo pangalan niya.
Hindi.
Ah, bakit ayaw niyo po magpalagay ng...
Ayoko nga makikita, baka makapag-boyfriend pa ako. <laughs> Joke lang.
Ah. <laughs> Okay, ang sunod naman ang mag-ama na parang buy one, take one, pareho sa pangalan, pareho rin sa kakulitan, walang lugi sa saya, The Anicetos. Yeah.
Yes,
Tatay Boy, si Tatay Boy at si J R. Ilan po anak ninyo, Tatay?
Tat tatlo po, isang babae, dalawang lalaki.
Babae.
Paano niyo po maikukumpara ang anak na babae sa anak na lalaki?
Maayos naman po yung anak kong babae.
Eh, yung mga anak niyo pong lalaki?
Medyo makulit lang, <laughs> medyo makulit.
Mm-mm.
Lalo-lalo na ito, putang ina 'to.
Bakit gusto mong pinaprank ang tatay mo?
Actually, nasanay na kami kasi nakulitan namin yun. So, nung ginawa ko yung video nung unang-unang video namin na yun yung pinatikim ko siya ng napakadaming asin. Na ano na siya parang parang wala talaga wala kasi po talaga siyang alam na ano kaya sabi ko, "Ay pwede pwede pala natutuwa yung mga tao na inaasar-asar dahil parang ganun daw po yung tipikal na ano ng magulang na ganyan."
Totoo yan. Kasi ganun din kami sa amin.
Nakiki nakikita ko nga po.
Parang yun na lang ang kasiyahan nating mga anak.
Tama po.
Ito masasabi ko, yun ang aming away ng pagpapakita ng pagmamahal sa magulang.
Tama.
Saka nakakatawa pag nakukonsume sila eh.
<laughs> Oo.
Pag pinaprank po kayo ng anak ninyo, nagagalit po kayo?
Parang naasar na rin na hindi malaman.
Anong prank yung punong-puno na kayo sa kanya? Na talaga nagalit kayo, hindi na kayo natuwa?
Natutulog ako na gigisingin ako ng walang kama walang kagala-gana ang putang ina. Kagaya yung baha.
<laughs> Oh!
Tulog na tulog ako eh, baha na raw. O paano ka kung baha? Puta panitubig sa putang ina. Sa may pintuan, nilagyan ng tubig.
Tubig.
Ah...
Ginising-gising ako, asar na asar ako nun.
Ang dami.
Okay, at syempre hindi magpapahuli ang family na may pangpaskong aginaldo sa saya, si Mommy Ganda, at ang makulit niyang anak na si Lester, straight from the Kabaganggang. Let's cheer it up for the Aguinaldos! Naku, malapit na magpasko, buhay na buhay na mga Aguinaldo.
Nga po eh.
Di ba? Pag po pinaprank kayo, nainis kayo, Mami?
Ay, nung mga naunang ano, dahil hindi ko naman alam yung mga video-video na yan, minumura ko talaga siya.
Pag namumura ka, ayos lang?
Parang yun po yung reward. Parang yun yung, ay, ay, na, sumakses ka.
Ganyan, ganyan si Alex. Pag nagmura mami ko, yes!
Yes, yun na parang nakuha mo na yung ano.
Yung ultimate na peak ng pagpaprank.
Kasi, yes.
Anong mas mahirap? Magpalaki ng magulang o magpalaki ng anak?
Mas mahirap magpalaki ng anak.
Bakit po?
Mas malaki magulang po.
Be, putang <laughs> tingin pa lang makulit ka na eh. Magpapa, magpapaano ka pa ng...
Sa mga anak, nahihirapan ba minsan kayo palaki?
Sobrang hirap po.
Diba?
Matigas ang ulo.
Matigas.
Matigas ang ulo!
Kumbaga, nag-, pino-provide mo yung para gumaan ang buhay nila, pero gagawin pa rin nila yung gusto nilang gawin.
Ayun, di ba? Minsan mahirap din magpalaki ng magulang kasi yung mga bawal, lagi
Sobra, sobra. Hmm.
Opo.
ginagawa, lalo sa pagkain.
Sa kanya naman po yung sa sa health niya. Pagka halimbawa may check-up siya, ano yung iinumin na gamot, ganyan. Pagka na 'pag nakaramdam ng ano, ng ginhawa, hindi niya na iinumin yung gamot niya, ganun kakulit, ganun tas
Tito Boy, ba't kayo ganon?
Wala na akong nararamdaman eh.
<laughs>
<laughs> Hindi na lang kayo
Eh, ayos naman para
Yung gamot.
inom pag wala na nararamdaman?
pag may nararamdaman ka, doon ka uminom. Eh kung wala alam, iinom ka pa rin ng iinom.
Tatapusin nga, dapat
Pero, pero
Eh
tatapusin yun.
alam mo, ganyan pag matanda.
kung maano yung ano mo, yung ano mo, ma-immune.
Kasi nag-, nagse-self-diagnose sila. Yung parang, hindi, ano lang to, lamig lang to.
Oo.
Yun.
Lahat na lang ng sakit naging lamig.
Oh.
Hangin.
Uy, alam mo, ako nabibilib ako kay Aldrin kasi si itsura ni Mami Diana, parang nakakatakot. Yung parang kang susuntukin pa. <laughs> Hindi natatakot kahit nasaktan.
Natatakot din po paminsan-minsan, pero ang sarap po kasi sa pakiramdam yung gigil nakikita mo. Pag nasampal ako, ay, okay na po.
Ay, sobrang sakit.
Opo, okay lang.
Pero pag pinaprank po kayo, paano lumalamig uli ulo nyo?
Basta may K F C.
Ayun.
Ayun.
Basta bibigyan lang ng pagkain, okay na?
Mm.
Ah, K F
Okay na yun.
Eh kayo, Mami Ganda, tsaka Tito Toboy.
C. Pagkain. Ah, 'pag may pera.
Ako hindi.
Ikaw, ah.
Ah.
<laughs> Ah, bayaran mo ako yung ininit ng ulo ko.
Oo, pera.
Oh, ikaw, Les, ano, si
Ikaw, ano?
Red Horse lang.
J R. Ah, <laughs>
Pwede din.
'Di ba?
Mawawala na yun.
<chuckles>
ah, Red Horse. Okay, eto na. Nakilala na natin ang mga palasagot natin for today. Tandem sila. Kaya naman, let's jump right into the mechanics. Meron tayong thirty na tanong na hinanda. Bawat tamang sagot, syempre isang puntos. Unahan lamang po tayo sa pag-buzzer. May five seconds lamang kayo na allotted na time para sumagot. Kapag lumagpas sa five seconds, may chance na yung katabi ninyo na mag-steal. Meron din tayong special questions na mas mataas ang puntos. Para sa nangungulelat, pwede kayong makahabol. Tapos pag naubos na po ang ating mga tanong, ang may pinakamataas na score ang itatanghal nating ultimate palasagot at mag-uuwi ng thirty thousand pesos!
Nabuhay. Nabuhay.
Nabuhay 'no?
Pero, syempre, kung hindi naman tayo manalo, meron tayong consolation prize, hindi na masama, ten thousand pesos cash.
Yay.
Thank you very much, Chef Ives Paragis.
Oo.
Mga palasagot, kamay sa bewang, taas noo. Unang tanong, kung ang feather duster ay gawa sa feathers at ang plastic bag ay gawa sa plastic, saan naman gawa ang cotton candy? Yes, Anicetos!
Sa candy.
Ay mali. Steel. Saan gawa ang cotton candy, Aguinaldos?
Powder?
Powder ay mali. <laughs> Yes, Opilac.
Plastic.
Sa asukal.
Ayun.
Asukal ay tama! Di ba binubuhos yon pag
Yes po.
Ah, yung
Miggy?
Galing mo,
cotton.
Wala, wala, wala.
Kosa!
Ah!
Gago.
Na ano na.
Putang ina. Naunahan ka pa.
Oo.
Okay, okay.
Alam mo ba yun?
Ay.
Kamay sa bewang.
Kailangan isipin mo buti.
Eto na.
Oo nga.
Ayon sa iba, ang Hepa Lane ay nasa U-belt at ang hippopotamus ay nasa zoo.
Tingalang, tingalang.
Ano naman ang kasunod ng hep hep?
Huli.
Aguinaldos!
Hooray! <laughs> Hooray!
Hooray.
Tatay, wag ka muna sasagot.
Ah, ganun ba yun?
Alam mo, hindi ko
Oo!
Putang inang yan.
alam yun, Tay. Pero na,
Sayang 'di
Hindi.
nalaman ko dahil sa'yo.
hindi niya alam, eh, hindi niya
Hindi
Puta, hindi ko
alam pero
ko alam yun.
alam pang...
sinabi mo kasi, eh.
Tinuruan mo tuloy!
Eh, hindi. Ah, akala ko sasagot na eh.
Si
Nako.
Huli, huli.
Lester!
Hindi ko alam yun.
Aguinaldos! Hooray! Ay, tama!
Hindi naman sumagot. Antayin mo.
Mali.
Nakarinig kasi ng hep-hep.
Hindi na ako.
Hooray! <laughs> Nakalimutan niya nasa game show siya.
<laughs> Buti hindi pa siya gumano.
Basta sumagot. Okay.
Bewa.
Ating susunod na katanungan. Kung ang gayuma ay nabibili sa Quiapo at gayuma naman ang hit song ni Abra, ano naman ang sakit sa kasukasuan? Yes, Aguinaldos.
Rayuma, best friend mo yun eh.
Ah, rayuma.
Rayuma.
<laughs>
Rayuma ay tama! Rayuma ay tama! Okay, eto na. Next. Kung si Juan ay asawa ni Maria at may kapatid si Maria na si Leonora, at si Leonora naman ay may asawa na si Pedro, magkaano-ano si Juan at Pedro? Yes, Anisitos.
Magkapatid.
Magkapatid ay mali.
Oh,
Aguinaldos.
Magbilas.
Ayun.
Magbilas ay tama!
Ay, ang galing mo!
Ang galing! Maliksi ang utak ni Mami Ganda.
galing. Ba, pe, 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 konti, pe, konti, konti lang.
Kasi nabanggit niyo po yung premyo eh.
<laughs> Kasi nabanggit yung premyo, biglang lumiksi.
Apo.
Ayan. Okay, susunod na katanungan, kamay sa bewang. Kung may King of Hearts at Queen of Spades sa baraha at kaka-reunite lang ng bandang Four of Spades, ano ang huling numero sa bingo? Yon, Anisitos!
seventy-five!
seventy-five ay tama!
Yay, tayo na.
Galing!
Nakakuha tayo dito.
Tagal mo naman! Hindi kami nagbibingo.
Si, sino nagbibingo? Sino nagbibingo?
Nung bata po ako, sinasama ako ng nanay ko na nagbibingo nung ano, kaya po alam-alam ko yung ano.
Kaya naalala mo? Ang galing mo ah. May seventy-five na ba sa inyo? Wala pa?
Wala pa.
Mukhang seventy-five.
Mukhang seventy-five. <laughs> Meron.
Mukhang eighty.
Ay, pinataas pa, oh, pinataas pa. Grabe naman, no?
Wait, ilang taon na po kayo lahat?
Ayos lang.
Mami Ganda?
Ako sixty-eight and a half.
May inihap pa.
sixty-eight?
Ay, January kasi.
Si Ta- Tito Boy?
sixty-three.
sixty-three. Si Mami Dayan?
sixty-seven.
Ah, matanda ako sa
sixty-seven.
Ako pinaka ano.
kanila.
Kayo ang pinakamatanda.
Pero mukhang lolong-lolo na to.
Pero, oh, oh.
Kasi walang ngipin.
Oo nga.
Kawawa naman ako.
Walang ngipin lang.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
Hindi nga mukhang matanda eh, mukhang baby kasi wala nang ngipin.
Ah, <laughs> nagchuchupon pa yan.
Oo. Nagngingipin pa.
Okay, okay. Kamay sa bewang. Kung may tatlong bibe at three little pigs, sino naman ang tatlong hari na dumalaw kay Jesus?
Yun. Thirty King, dali. Puta ka.
Sino? Ang tatlo.
Thirty King.
Tatlo.
Tatlong hari.
Anong
Ay.
Three of the King.
pangalan?
Sino nga? Sino?
Gaspar, Baltasar. Ala, nalimutan ko yung isa.
Gomez.
Si Gomez.
Oh.
Eh, hindi.
Gomburza. Naging gomburza.
Ay, Gomez ay mali!
Ah, hindi.
Wala na.
Gomburza yun!
Gomburza na.
Si Gomburza yan!
Bulsa. Oo, si Bunso.
Bakit naligaw si Gomburza sa
Wala.
Sa, si Bunso kasi.
panganganak ni Jesus?
Si Bunso.
Nako! Nalito na!
Sino pa
Pari yon! Okay, wait. The Anesitos?
Oh, go, ikaw.
Si Melchor, si Gaspar, saka
Oh, go.
Baltasar.
si Baltasar.
Baltasar.
Ay, tama!
Ang galing! Okay, eto na ating susunod na katanungan. Kung ang black sheep ay black at ang white horse ay white, ano naman ang red horse?
Ayun.
Yes, Opilac.
Alak.
Alak ay tama!
Una.
Paborito niyo yun eh. Sabi si Aldrin,
Paborito niyo po yun, ah.
Hindi,
Kaya nga
humahabol si Aldrin.
Hindi mo nasagot.
bagal kasi nito eh. <laughs>
Alright, ang tanong. Silver Jubilee ang tawag sa twenty-fifth anniversary. Golden Jubilee naman kapag fiftieth anniversary. Ano si Jollibee? Yes, Opilac.
Bubuyog.
Bubuyog ay tama! Ito na ang ating susunod na tanong. ten, twenty, thirty, forty, fifty. Ano naman ang kasunod ng fifty? Yes, Anicetos!
sixty.
sixty ay mali.
Putang ina.
Yes, Opilac!
fifty-one.
fifty-one ay
Ay!
Ah, oo nga.
tama!
Kasi pan ten, fifteen, ten, pala.
Ano po? Ano po yun, Tito Bo?
ten, twenty, thirty, forty, fifty, tapos sixty.
fifty, sixty.
Sabi ko, putang ina yan. one pala, fifty-one. Ayop na yan. Game.
Okay, okay, okay.
Sayang.
Oy, may special question tayo.
Okay.
Ayan na.
Special questions, care of Chef Ives. Two points po ito. Ang tanong, kung biyenan ang tawag sa nanay ng asawa mo at hipag naman sa kapatid na babae ng asawa mo, ano naman ang tawag sa tatay ng asawa mo? Yes, Aguinaldos.
Tatay ng asawa mo.
Tatay ng asawa ko.
Father-in-law?
Father-in-law o in Tagalog ay biyenan ay tama!
Biyanan.
Father-in-law ay tama. Alright, ang tanong, kung may carousel lane para sa mga commuters, ano naman ang tawag sa linya ng grocery para sa senior citizen? Yes, Anicetos.
Priority lane.
Priority lane ay tama! Mahabol, umahabol!
Masisira naman yan.
Ang tanong, kung ang love ay pag-ibig at adore ay paghanga, ano namang klaseng hayop ang Labrador? Yes, Opilac.
Aso.
Aso.
Aso ay tama!
Putang.
Unang-una, dapat niyang tawagin.
Tito Boy, sumagot ka, narinig ka ni Aldrin.
Tawagin.
Hindi, nagtuturo po talaga siya.
Tawagin.
At
Masyado siya mabait, tinuturo niya daw.
Eh, ganun talaga ako. Sinasabi ko sa kanila.
Thank you po. Thank you po, tayo.
si tatay na excite, sinasabi kagad ang sagot. Okay? Ang tanong, hindi namin kayo tatantanan. Yan ang sabi ni Mike Enriquez.
Oh, alam mo na yan.
Kay Susan tayo. Ang sigaw naman ni Susan Enriquez. Sino naman ang nagsabi ng magandang gabi? Quiet.
Bayan, si Noli de Castro.
Yes, Aguinaldos.
Noli de Castro.
Noli de Castro ay tama!
Ay,
Ari
Ang tanong, kung ang Tagalog ng driver ay tsuper, ano naman ang English ng tsupon? Yes, Opilac.
Supplier.
Ay.
Yes, Opilac!
Pacifier. Oh. Pacifier.
Okay, hindi nasagot ni Opilac, ni Aldrin. So, dito tayo sa Anicetos.
Tayo na. Ako na.
Yes.
Pacifier.
Pacifier. Gumagamit pa po kayo.
Mga joke.
Oo. Wala akong ngipin eh.
Hindi ko kasi alam, narinig ko lang sa kanya, hindi
Pa-
Minsan.
ko alam kung isasagot ko pa eh.
pacifier ay tama!
Minsan. Tay, magtuturo ka na naman.
Sabi ko na yan.
Okay. Ang tanong, kung ang lolo mo ay lolo ng pinsan mo at ang lola mo ay lola ng kapatid mo at mag-asawa ang lolo at lola mo, ano naman si lolong? Yes, Aguinaldos.
La, la, lalaki.
Mali. Yes, Anicetos.
Buhaya.
Buwaya ay tama!
Lolong.
Ah, lolo!
Ay, lolong!
Akala ko lolo.
Ay, lolo!
Akala ko lolo!
Andun pa naman siya, lama.
Okay, kamay sa bewang. Ang susunod na katanungan, kung ang English ng kahapon ay yesterday, and yesterday is Thursday, ano naman ang day after Thursday? Yes, Opilac.
Friday.
Friday ay tama!
Nagsasalita talaga si tatay.
Ano nga, ganito.
Ambag ni ambag! Ambag.
Wala nga ako alam eh. Ang gagawin ko.
Okay, ang tanong, kung mataas ang sugar mo, diabetic ka. Kapag naman mataas ang B P mo, high blood ka. Magkano ang social pension ng senior citizens monthly? Yes, Opilac.
five hundred.
five hundred ay mali.
Ay, five hundred sa amin.
five hundred lang.
Anicetos.
Social pe- five fifty.
five fifty ay mali.
Social pension.
Yes, Aguinaldos.
six hundred.
six hundred ay mali.
Ano na?
Okay.
one hundred.
Ah, kasi five hundred ba ang sa inyo?
Opo.
Taas na.
Pero ngayon kasi, ang tamang sagot ay one thousand pesos.
Lacuna, binalik ni Yorme sa five hundred.
Ah. Ah, okay. Yorme, nagrereklamo.
Di yung customer namin.
Si Mami Diana.
Hindi, hindi, joke, joke lang, joke. Totoo naman yun eh.
<laughs> Ay, nako, ayan.
Masama magsinungaling, totoo yun.
May panawagan, may panawagan. Okay. one thousand kasi talaga yon.
Si Marcos ang nagbalik.
Okay, so magdidebate muna kami sa tunay na nagbalik. Ibalik yan sa one thousand. Okay. Ang katanungan, miss kita kung Christmas ang kanta ng mga malamig ang Pasko. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Ang hirit naman ng A Gs. Ano naman ang binibigay ng ninong at ninang sa inaanak? Ah, yes, Aguinaldos.
Aguinaldo.
Ano naman ang binibigay ng ninong at ninang sa inaanak pagkatapos ng binyag? Aguinaldo ay mali. Yes, Opilac.
Pakimkim.
Pakimkim ay tama!
Yon, hindi kasi natapos ang tanong. Hindi Pasko, binyag, pakimkim. Okay. Ang tanong, kung ang Spoliarium ay ipininta ni Juan Luna at makikita ito sa National Museum, anong banda naman ang original na kumanta nito? Spoliarium. Yes, Opilac.
Eraserhead.
Eraserheads ay tama!
Galing mo ah.
Oy, grabe, grabe.
Ah, palong-palo ka ba?
Matutuwa.
<laughs> Review.
Matutuwa si Mami Diana dahil ang Opilac nangunguna na with eight points, Anicetos five, Aguinaldos six.
Oo, dalawa na lang.
Tayo wala.
Mag-ano ka naman, ma?
Five.
Ay, hindi ko.
Mag-ambag ka, ah.
Ang baga naman dyan!
Namin alam.
Oh, eto na. Nako, ma- makakahabol, makakahabol dahil ang ating special question, care of Chef Ives Paragis, nagkakahalagang two points.
Posing ka lang dyan, eh, oh.
Okay? Ang tanong, kung ang wheels on the bus go round and round, ano naman ang chair na kailangan mo kapag hindi ka na makalakad?
Wheelchair.
Yes, Aguinaldos.
Wheel, wheelchair.
Wheelchair ay tama!
Hindi lang alam ko, kilala ko.
Aba, talagang hindi magpapahuli.
Mga
Okay, ang tanong. Basta driver, sweet lover, sabi ng tsuper. Barya lang po sa umaga, sabi ng tricycle driver. Ano naman ang sinasabi bago matapos ang misa? Yes, Anicetos.
Ah, sumainyo ang Panginoon. Ay.
Ay, putang ina mo. Sumayin nyo rin.
Ay! Bakit ganon? Ah, ay, ay, mali.
Sumayin nyo rin.
Ay, mali. Yes, Aguinaldos.
peace be with you.
Please, video.
Peace be with you. Ay, tama! Ito ang ating susunod na katanungan. Kung merong ten little Indians at may five little monkeys, ilan naman ang disciples ni Jesus? Yes, Anicetos.
Twelve.
twelve ay tama! Oh, talaga. Okay. Ang tanong, taho! Ang sigaw ng magtataho. Balot naman ang sigaw ng magbabalot. Ano naman ang sigaw ni Narda? Yes, Aguinaldos.
Oh, ikaw magsabi.
Darna!
Ah, paano po?
Yung maganda.
Darna!
Nakaganon siya.
Ah, nakaganon ba?
O sige nga, Mami.
Ano?
Paano?
Ah, ah, ding, ang bato, dali, dali.
Ah, hindi!
Go!
One, two, three, oh.
Ano mo?
Darna! Ganon si Vilma Santos.
Ah, si Vilma Santos yung ano.
Unang-unang
Ganun ba si Vilma? Two hands?
Di, mama. Nakikibaka ka na naman.
Captain Barbell yun eh.
Captain Barbell.
Captain Barbell.
Ah, si Captain Barbell pala yun!
Oo, Captain Barbell yun.
Pero Darna ay tama!
Hey!
Ay, grabe. Isa lang ang ibig sabihin niya ng unang naka ten points ay ang Aguinaldos. Kaya naman ang ating ultimate palasagot para sa episode na to.
Ay, grabe ka.
Congratulations! For thirty thousand pesos, Aguinaldo!
Ay! Yes!
Thank you very much! Uy, grabe.
Uy, ma! Uy, hindi ka ganun.
Ala!
Para bang hala, salamat sa Diyos.
I love you talaga.
Ma!
Oh, di ba? Parang T F C subscriber si, si nanay talagang.
Ma, para kang audience.
Eh, basta gusto kong yak
Okay, ito muna yung sa ating ultimate palasagot.
Ah!
Okay, thank you very much, Chef Ives. thirty thousand pesos cash.
Thank you, Chef Ives.
And may consolation prize.
Yes, thank you.
Thank you, thank you.
ten thousand pesos from Chef Ives and ten thousand
Chef Ives.
Thank you po.
pesos from Chef Ives. Thank you very much. Okay, pero syempre, yung mga hindi pinalad, meron tayong uh, consequence, okay? In-export pa namin from Italy.
Ayan na.
A glass of limited edition sour elixir.
Oh.
Dalawa.
Parang shot, shot, shot lang yan.
Anong tagdadalawa?
Okay, wait. Pahawak.
Kayo lang.
Isipin nyo na lang, pang ano yan, parang vitamin C.
Sila lang ang
Okay. Ah, gusto nyo po uminom? Kayo po, kung gusto nyo rin.
Hindi kami kasali.
Ay, kasi po nanalo kayo!
Ah, ganun ba yun?
Sa inyo naman, sa inyo lahat. O, ito pa.
Ano pa po? <laughs>
Oh, ready? Ah, ito po, kung di nyo kaya. And go!
Ano pa yata to?
Go.
Ah.
Oh, wow! Wala. Na, na ano nila?
Sarapan sila.
May mensahe ang ating ultimate palasagot.
Maraming salamat sa ambag mo today. <laughs> Sobrang laking tulong. Hindi, pero...
<laughs> Ay, ayan na. Nakakaiyak na yung music natin.
Oo nga eh.
No?
Maging success
No? Yun.
Oh.
ang show ni Toni.
Message muna natin. <laughs>
Kaya naman, maraming salamat, Chef Ives Paragis, sa products and gift pack. Perfect na perfect yan para sa mga ka-maintenance. Panalo sa sarap, panalo sa alaga. Maraming maraming salamat po sa pagpanood ninyo. Muli ito ang show kung saan tanungan lang, walang seryosohan. Ito ang Ang Tanong! Oh, wow!
Wow! Nakita na naman kita.
Ma'am.
Sa Eat Bulaga kita lagi.
Yes. Ang luma na nun.
Yes!
Luma ng reference niya.
Ay!
Dalaga pa ako nun, ah.
Naku, bata-bata ka pa.